Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Mr. Yoso 007. Sa pagkakataon pong ito, ako po'y muling magtuturo sa inyo ng isang orasyon. Orasyon na kung saan ito ay makatutulong naman doon sa mga taong tinitira ng mga mangkukulam. Okay? Tinitira o kinukulam sila ng mga mangkukulam. So ang aking pong ituturo ngayon ay orasyon upang hindi kayo tablan ng kulam. Okay? Kung mayroong mga taong gagawa sa inyo ng gusto nilang kulamin kayo, ay hindi po kayo tatablan. Okay, so kunin niyo na to guys, ano, gamitin niyo to. Araw-araw gamitin niyo to sa sarili ninyo para hindi kayo tablan ng kung anong klaseng kulam ang gagawa sa inyo, at siguradong manggigigil sila sa iyo at <laughs> mangingiyak sapagkat hindi kanila kayang saktan sa pamamagitan ng itim na kapangyarihang ginagamit nila. So, halimbawa, ito ay nais ninyo na magkaroon kayo ng proteksyon laban sa kulam upang hindi kayo tablan, kunin nyo na po ang orasyong ito. Okay? So, ibig sabihin, ang orasyong ito ay wala pang kulam sa sarili mo. Okay? Ikaw ay wala pang sakit. Okay? Wala ka pang sakit. So, pwede mo itong gamitin. Kumbaga, pag ikaw ay pinadalhan ng kulam, magtatalbugan lang sila. Hindi sila makakarating sa iyong katawan. Hindi ka tatablan kasi may proteksyon ka. Ito nga yung orasyon. <laughs> So, ang gagawin nyo lamang guys, ano, ay uusalin nyo lang ng tatlong ulit ang orasyong ito. Iihip ninyo po sa inyong dibdib ng pakros tatlong ulit. Okay? So, halimbawa, ito ang orasyon. Ano? Uusalin mo na. N, mementrum, sin, pulpusi, Jesus, suyotam, in, cum, sum, hum, sumitam, koyum. Okay? Usalin ng tatlong ulit. Iihip mo sa ngayon sa inyong dibdib ng pakrus, tatlong ulit din.
So, ganoon lang kasimple. Araw-araw nyo pong gawin yon. Ano? Usalin nyo lang tatlong ulit ang orasyon at iihip nyo sa inyong dibdib na tatlong ulit din pakros upang hindi kayo tablan ng kahit anong klaseng kulam. So, God bless po sa inyo. Gawin lang ito ng tama at may paniniwala at siguradong hindi kayo tatablan ng kulam. Bye!